Yes, mga apo, dito naman po tayo ngayon sa may uh, Batha. Yes, dito po tayo ngayon sa may uh, Aling Inasal. So, ngayon, tatanungin natin ang ating mga apo kung bakit ang mga O F W po ay hirap na hirap po mag-ipon. Yan, so yan po ang pag-uusapan natin ngayon.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling.
So, ikaw apo, Michael Arma, bakit kaya, ano kaya ang mga rason kung bakit tayong mga O F W ay hirap na hirap tayo mag-ipon?
Ah, unang-una siyempre nung pak- lalo sa mga baguhan nandito no, ah, yung nararanasan sa Pilipinas eh iba rito sa Saudi.
Mm.
Maaari kasi doon sa Pilipinas, ah, hindi natin nabibili yung mga gusto nating bilhin, yung mga gadget halimbawa.
Mm.
So, nung dumating tayo dito sa Saudi, dahil gusto natin ma-establish muna yung sarili natin, so tayo kasi mga Pilipino, mahilig tayo sa mga ganyang ano eh, mga gamit eh.
Tama.
So, ginagawa natin, ah, inuuna natin yung mga gamit. Halimbawa, yung, yung T V o cellphone, di ba?
Cellphone.
Kasi nga sa Pilipinas, nakikita natin na yung mga kaibigan natin na meron mga ganong gadget. So, gusto rin natin magkaroon. Kaya nga natin sinikap na, na, mag-, na mag-abroad. Para kung ano man yung gusto natin na nabilin ay magawa natin.
Mm.
Kaya pag nandito tayo, ayun, inuuna natin ngayon. Pero siyempre dapat, ah, hindi natin kalilimutan na kaya tayo nandito dahil sa mga mahal natin sa buhay. Lalo, lalo na kung mayroon tayo mga pinag-aaral ng mga kapatid natin, o halimbawa yung anak natin, talagang halos kasi yung sweldo natin, halos tuwing katapusan, halos minsan dumadaan lang sa atin.
Padala ng pa- padala.
Padala natin lahat eh, pinadadala natin lahat.
Mm.
Kaya minsan talagang halos wala na rin matira sa atin. Ano.
So ano ba yung mga tips mo para sa mga kababayan natin na nanonood dyan? Tips mo para o pa, paano tayo makapag-ipon?
So ganito ang gawin nyo mga tol, ano, ah, pagka darating na yung sweldo, kailangan isusulat na natin yung mga kailangan natin.
Yung mga kakailanganin.
So mag-, mag-numbering tayo mula doon sa pinaka-importante hanggang sa hindi masyadong importante.
Magandang tips yan mga apo.
Oo. Dapat, ah, ihiwalay natin yung para dun sa, sa ipon natin. Dapat meron yung padadala sa Pilipinas na itutulong natin sa mahal natin sa buhay at meron din naman yung pang-future natin.
Hmm.
Yun yung hinihiwalay natin.
Tama.
Kasi kapag hindi natin gagawin yun at wala tayong ganong klaseng sistema, padala natin ng padala, ay sigurado wala tayong maiipon at tatagal talaga tayo rito.
Hmm.
So, nagkaroon ako ng idea doon na kasi maski sarili ko mismo, hindi ko nagawa yung sinasabi mo.
Mm.
So, ngayon, ako, wala pa ring ipon. Yan. W.
Para sa akin, sa experience ko, mahirap mag-ipon ng isang O F W. Pero depende din kasi yon sa ano mo, sa anong tawag doon, sa, oo, sa mga priorities mo.
Priority or...
Since ako kasi nagpapatuition ako ng mga, ng kapatid ko, so, nagpapadala ako ng pang-tuition and pang-support sa family ko.
Mm-hmm. Wow.
And medyo, syempre may mga branded din kasi dito. Pero mura lang naman, no?
Tama.
Pero, syempre, ako ang pinaka-priority ko talaga is pagpapaaral ng kapatid ko. So, mas uunahin mo yun kaysa sa, ano, nakakapag-ipon naman pero hindi ganun kalaki katulad ng, hindi katulad ng iniisip ng mga tao sa Pinas, diba?
Mm. Tama. So, ano yung mga tips mo para sa mga O F W kung paano ba mag-ipon para naman maka- magkaroon sila ng idea?
Ang tips na masasabi ko is, alamin mo ang priority mo.
Mm.
Tapos, pangalawa, huwag ka masyadong magpadala sa mga sale na yan. <laughs> Bilhin mo lang yung mga kailangan mo.
Ah, tama.
Oo.
Yung mga hindi mo naman totally kailangan, wag mo na yung bilhin, no?
Mm-mm, gawa nga ng madaming sale dito, diba?
Mm.
Madami talagang sale dito and bagsak talaga, bagsak presyo.
Tama.
Siyempre, matetempt ka talaga. Pero dapat alam mo yung priorities mo sa buhay.
Mm. So, gusto mo bang batiin ang inyong mga kapamilya na nanonood sa Pilipinas?
Hi! Binabati ko ang mga kapamilya ko. <laughs> Parang nasa T V.
<laughs> Mm, sige, go.
Ayan, invite ko lang kayo. Um, visit nyo yung ano ko, yung channel ko, Basha Chavez. And maraming maraming salamat po.
Okay.
And ang iRadio, visit nyo ang page namin, i-radio. Ayan, sa Facebook. And i- i-follow nyo and i-like nyo.
Yan.
And sa baby ko, hi!
Wow, grabe. Okay, so ang tanong natin sa kay Kabayan is, bakit po tayong mga O F W is hirap na hirap po tayo mag-ipon?
Eh, siyempre tayo ay galante kasi minsan, oh.
Yun lang po. Huwag mo lang masyado ano. Hindi, hindi.
Eh, tapos mapagbigay tayo sa mga mahal natin sa buhay. Oh, ayun. Eh, siyempre konti lang naman ang sahod namin kabayan, eh, hindi rin kami masyadong makakaipon.
So, parang yun ang...
Kasi sa bahay lang naman kami naka nagtatrabaho, oh.
Tama po yan.
Tapos 'pag lumabas kami kabayan, oh, bili diyan, bili dito.
Tama po yan.
Hindi mo hindi mo mapigi hindi mo pigilan yung kamay mo, eh, kung may gusto kang bilhin, eh.
Nangyayari po rin sa akin yan, kabayan. Parang nagiging sakit na rin natin, no?
Oh. Oo, 'yan na nga ang sakit ng Pilipino, eh.
Tips mo, kabayan, sa mga kapwa natin mga O F W na nanonood sa atin ngayon, kung ano ba dapat natin gawin para makapag-ipon.
Eh, di kailangan hatiin mo yung pera mo kabayan, huwag mo ipadala lahat. Kailangan may itira ka sa sarili mo na ipon mo, gano'n, oo.
Tama po. Huwag din po padala ng padala, no? Alatol padala. Hindi rin.
Oo, ayan na nga.
Dapat may savings din, ganun.
Oo, may savings ka na itira mo sa sarili mo, kasi hindi mo alam ang buhay, eh.
Tama po yan.
Oh.
So, yun lang, kabayan. Okay, so thank you so much.
Okay. Sa akin naman kasi, eh, ang nakikita kong dahilan naman kung bakit hindi tayo nakakaipon, eh, ano, yung ah, mga personal needs natin, hindi natin nabibigyan ng dibisyon, Most especially, number one sa mga umaasa sa atin sa Pilipinas, dapat kung ano yung sinabi ng kamag-anak or ang supporters nyo dito sa ibang bansa na dapat unahin na na obligasyon, eh unahin po muna natin rather than sa mga personal needs natin. I-safety muna natin yung mga pangangailangan natin magmula sa Pilipinas, yung mga nagre-receive ng pera, hanggang sa sarili natin dito. So, syempre, before natin iabot yung ating responsibilidad sa kanila, make sure na yung sa susunod na sahod natin is nakasettle na rin dito sa atin. At saka nakadivide na yung dapat ilaan mo doon sa isa-save mong pera. So, areglado na lahat muna bago mo yung matitira, ilalagay mo sa savings mo. Dapat be wise din kasi nasa sa tao rin yan eh. Kung, kung talagang porsigido kang mag-ipon, maraming paraan. Kasi pagka ayaw mo, wala eh. Dadahilanan mo lang ito, maraming dahilan. Either, ay ganito pala, may bibili na ako bukas, ay mayroon pala mas gagastusin si ganito. Hindi eh. Dapat kung yung mga alternative cost ng nakakailangan or expenses natin sa buhay natin, unahin muna natin yung mas priority natin. Ako, based upon my experience, nagkamali ako eh. Ako, napansin din ako ng mga kaibigan ko yan. Kahit dito sa present time, pag may nakita ako isang bagay at nagustuhan ko, ganun ako eh. Bibilhin ko talaga kasi meron ako eh. Pero dumating yung time na nagkaroon tayong problema, kagaya halimbawa, hindi mang, hindi pwedeng, ano, hindi posibleng mangyari na madelay ang sahod or uh, sa, hindi ah, kasi minsan hindi naman pare-parehas ang company, di ba? May mga nadidelay, ganito yan. For example, sa akin, na-delay. Tapos, eh, nag-advance pala ako ng gastos, in-extend ko yung gastos ko na dapat eh, naka-budget pala sa susunod na ano. So, yun ang naging problema. So, yun ang mga nagiging main reason kung ba't hindi tayo nakakaipon dahil sa less, ano, yung naliless natin yung priority natin.
Kumbaga yung wants natin lagi ang inuuna.
Oo, yun. Personal intention, personal needs, and everything, yun ang nauuna rather than sa mga priority pang bagay. O, di ba? Kasi dito, time is gold, money is ano, everything talaga. Kumbaga, money is uh, power. Yan lahat, yan lahat, nandito na lahat sa pera. Kaya lahat ng galaw natin kahit sa Pilipinas, eh, sa pera pala nanggagaling. Pero dapat, pag-isipan natin maigi. Kagaya nga lagi ko sinasabi sa tag ko, di ba? Malapit na tayong yumaman, pera na lang kulang. Hindi po basta-basta biro yan sinasabi ko. Hindi lang po basta-basta tag yan. Natatandaan nyo, pag sinasabi ko yan, sa bandang huli sinasabi ko na dapat po natin pagsikapan. Kasi pag pinagsikapan natin, parang hirap tayong gastusin ng basta-basta. Di ba? Pag pinagpawisan natin, hirap tayong bumili ng ganito, ma- magkakaroon tayo ng alangan. So doon tayo magkakaroon ng punto na makapag-ipon. Tsaka number one, alam nyo sa totoo lang, napakaganda ng way dito sa Saudi. Kasi dito, wala kang magiging bisyo, wala kang everything, kapritsyo. Nasa sayo na lang, meron at meron din, di ba? Pero hindi mo magagawa, makakaipon ka dito, di ba? Kung ako lang papipiliin na, for all those countries na pwede nyo puntahan, kung talagang ipon ang gusto nyo, pumunta kayo dito sa Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Kasi maiiwa, kung talagang hindi nyo maiwasan sa Pilipinas, nagpunta kayo rito, I make sure na one hundred one percent matatanggal nyo lahat ng bisyo nyo dito.
Bakit po tayo mga O F W is hirap na hirap po tayong mag-ipon?
Ako papakilala muna ako ah. Ay, Jed nga pala ng Alcazar. Oo.
Bakit tayo hindi makaipon? Kasi siyempre, mm, sa pagiging O F W dito sa Saudi, siyempre sabihin natin close country to, pero hindi natin maiwasan ng bisyo.
Tama po.
Bisyo, ah, gala, kain sa labas, bili kung ano-ano, takaw mata.
Bili kung ano-ano. Hmm.
Uno, mga isa pang tip para ano, yung pagyoyosi. Mostly mahal dito yosi, di ba?
Hmm, tama po yan.
Yosi mahal. Tapos, siyempre, pag nakatingin ka sa mga gilid-gilid, gusto mong bilhin, hindi ka mapakali, bibilin mo.
Maraming sale, no? Hmm.
Kinabukasan, wala ka ng pagkain.
Wala ka ng pera.
Tapos mangungutang ka. Tapos yung ut- iutangan mo, tutubuan ka pa.
May interest pa.
O, di ba? Yun yung once na mga O F W pag hindi makaipon. Kung yung binata nga, kinakapos, yung pa kaya may pamilya.
Dali.
Di ba?
Tama po yan.
Tsaka mostly, kaya di rin makaipon yung mga O F W, siyempre yung sahod di naman pare-parehas eh. Merong one five, merong mas mababa pa sa one five. Paano makakaipon yun?
Tama po.
May advantage din naman sa mga kasambahay eh. Minsan yung kasambahay libre pagkain. Pero mostly, yung mga kakilala ko, hindi libre pagkain.
Tama.
Kaya hindi rin sila nakakaipon.
Uh, pero yung iba, libre, no?
Libre, tapos yung iba may bayad.
Oo.
Tapos katulad ko, hindi naman libre pagkain ko. Sagot ko pa yung wifi ko. Paano ko makakaipon?
Tama po.
Pero diskarte lang. Siyempre, kada ano mo, mag-iipit ka ng pera mo. Magpapadala ka sa Pinas, ipit ka ng pera mo, ipit ka ng pagkain mo, ipit ka pa sa gusto mong bilhin. Ganun lang. Equal lang, equal. Kapag ba pag-iipon. Mostly, totoo, meron akong bote sa ano, bote ng merinda.
Hmm, galing naman.
Oh. Baga, kad, alkansya, challenge ko.
Ah, parang alkansya, ganun. Hmm.
I-start ko siya ng January. Tapos bubuksan ko siya ng pag umuwi ako. Ibig sabihin, meron akong ipon. Yun ang magiging ipon ko.
Galing.
Pag kahit one real, one real lang siya, pag binuksan mo, di mo alam kung magkano, may challenge yun eh.
Tama po.
Nakaka-excite pag binuksan, di ba? Pag, pag uwi mo, malaking pera na rin yun. Pandagdag mo sa chocolate, pambili mo ng sapatos, pambili mo ng pasalubong.
Talagang madiskarte si kabayan.
Di ba? Ganun lang.
So ano naman yung maibibigay mo na tip sa mga apo natin dyan na nanonood sa atin ngayon? Kung paano mag-ipon, gano'n.
At tips ko lang naman sa kanila, iwasan lang nila maggagala. Pero pwede ka naman maggala, pero tamang budget lang.
Tamang budget.
Pwede ka naman bumili, pero magtanong ka muna sa iba. Kasi minsan, pag tayo bumibili, bibili na agad tayo sa isang tindahan.
Hmm, hindi tayo nagtatanong na mas may ano.
Hindi tayo nagtatanong, hindi tayo naglilibot.
Hmm.
Tapos parehas ng qual-, parehas ng quality. Parehas lang pero mura yung isa sa isa.
Tapos meron din tayong diskarte tips.
Hmm.
Ganito ah, pupunta ka sa isang tindahan, tatanungin mo yung item, tatawaran mo, alisan mo.
Hmm. Galing.
Alisan mo siya.
Hmm.
Tatawagin ka niyan, sasabihin sa'yo, magkano yung gusto mo. Kung magkano yung gusto mo, ibibigay nila.
Wow.
Kahit sabihin nilang lugi na sila.
Hmm.
Doon panalo ka na.
Hmm.
Kahit anong item, gold, ah, relo, cellphone, kahit anong item, makakatipid ka na doon.
Hmm.
Basta maglibot ka lang sa Batha, hindi yung isang stall lang pupuntahan mo. Yung pala, meron pala doon mas mura pa.
Tama.
Na, nasa ano lang naman yan eh, nasa diskarte lang talaga yan.
Diskarte lang talaga. Okay, so yun lang.
Oh, yun lang kabayan.
So, thank you so much, kabayan.
Okay, salamat ha.
Okay.
Binabati ko lang ang pamilya ko sa Pinas. Salamat, ingat. Ah, nga pala ako, seller din pala ako, sir ha.
Oh, mashallah. Sige, promote mo na, kabayan.
Ito kasi yung isa ko sa isa ko sa mga diskarte sa pag wala, mababa lang kasi sahod ko eh.
Mm. Mm.
Isa ko to sa mga diskarte.
Mm. So, sige na, ipakita mo na yan para, para naman makita ng ating mga apo dyan.
Okay, ito yung bag ko. Oh.
Wow, isa po siyang bag.
Bag, pero one hundred riyal lang siya.
Mm. Oh.
Pero meron siyang libreng headset tsaka U S B.
Ang galing naman.
Oh.
Mm.
Baga, diskarte ko lang to sir pag ano, yung pag wala akong talagang extra income.
Mm. Mm.
Ito lang talaga yung extra income ko.
Ang galing. Maganda siya mga apo.
Hmm. Diba?
Oh.
Only one hundred siya. Pwede siyang travel bag.
Mm.
Tapos, meron siyang U S B.
Ang galing. Mm.
Meron siyang lock. Mostly, ito lang talaga yung diskarte ko para makasurvive sa Saudi.
So magkano siya, apo?
Ah, uh, only one hundred lang siya, sir.
Wow, one hundred lang po mga apo. So meron na siyang bag, meron na siyang, ano tawag natin dito? U S B cable.
U S B. Tsaka may headset din siya kasama.
May headset po mga apo. Sa halagang one hundred real. Yan. Sa lahat po ng gustong bumili, saan ba sila bibili or sino ba makontak nila?
Ah, uh, kontakin nyo lang ako sa Facebook. Ah, uh, pwede rin nyo lang ako sa WhatsApp na zero five seven one two zero seven two seven four.
Mm-hmm. So ito po yung Facebook niya po.
Okay.
Ayan. I-check, i-check niyo po to.
Okay. Yun lang.
Okay, so thank you so much, kabayan.
Okay, thank you, sir.
Okay. Bakit po sir, hirap na hirap po tayo mag-ipon bilang isang O F W?
Nako, depende yan kasi sa minsan yung lifestyle natin eh. Um, ma- mahilig tayong mga mga Pilipino sa mga bago, sa mga kung anong uso. Actually, kahit na hindi na kailangan, bini- binibili pa rin natin kasi nga gusto natin makasabay sa uso.
Tama po.
So hindi minsan nakakalimutan natin magtipid, kail- kinakakalimutan natin mag-save para lang maka you know, to keep abreast of the latest development sa sa mga gadgets or sa mga entertainment, um, something na actually hindi naman siya talaga needs kundi wants lang or wants lang.
Tama. Ayan. Hindi naman kailangan, tama.
Ngayon, pagka medyo baguhin sana natin yung ating mindset about um, spending for something that is not necessary, baka Medyo mabago yung ating ah, financial status or magkaroon tayo ng responsibility hindi lang sa sarili natin kundi para sa ating mga mahal sa buhay, kung paano natin mapapaganda pa lalo ang kanilang kalagayan sa Pilipinas.
Mm. Mm. Tama.
At saka isa sa mga reason siguro kung bakit hindi rin nakakapag ah, ipon ang mga mga Pilipino, masyado tayong giving sa para pa, sa pamilya.
Ipon. Tama. Pamilya.
Parang ah, instead of teaching them how to fish, ang ginagawa natin, binibigyan sila natin sila ng fish. Eh ngayon, syempre, yung capacity natin na kumbaga eh limited lang rin naman ang ating income dito. Pag binigay natin yung most ah, part ng malaking part ng ating pinagkakakitaan dito, ano pang aasa natin kinabukasan?
Mm.
So dapat laging balanse lang. Hindi naman masama minsan na mag, ah, magdamot kung kinakailangan, 'di ba? Kasi ang nangyayari, ang nakikita ko ha, marami sa mga pamilya natin sa Pilipinas ay dumidepende na lang sa atin dito. So dapat malaman din nila na meron din tayong future na pinaglalaanan na um, hindi naman dapat lahat iasa sa atin.
Tama po yan. Tama.
Pero nasa responsibility yun nating mga O F Ws kung papaano natin tuturuan yung mga taong nasa Pilipinas, yung mga mahal natin sa buhay, kung papaano pangalagaan at kung papaano pahalagahan yung pinaghihirapan natin dito.
Tama po talaga.
May suggest ko kung paano magtipid is um, baguhin natin yung lifestyle natin kung maaari. Kung halimbawa ang ating sweldo ay ganito lamang, kailangan magkaroon tayo ng budgeting.
Tama.
Ma- ah, i-budget natin ng husto kung ah, yung ano natin, kasi alam na, napo-project naman natin kung magkano yung kita natin eh. So dapat meron tayong monthly na allocation sa kung saan yung mga importante, kung ano yung mga necessary, kung ano yung mga needs talaga, at yung mga hindi masyado, ah, iset aside muna.
Tama po. Mm. Yun ang bibilhin. Mm. Wag mo nang <laughs> Tama.
Wag na muna nating bilhin.
Yes, tama. So, thank you so much, sir.
Okay.
Um, isa na sa mga kinokonsidera na nahihirapan ng mga Filipino na na mag-ipon dahil sa may mga nakikita sila mga tukso.
Mm. Tama.
Gaya na sa pagpunta sa mall, pagbili ng mga eh, mga propaganda ng mga advertisement like sale.
Yes, Alatul Mall. Sale.
Eh, hindi naman naubos ang sale niyan eh.
Mm.
Sale thirty percent or fifty percent now for this period only.
Yes. Mm.
Then after a week, meron na naman sale, the same thing. So, I mean, uh, normally dapat maging meticulous din tayo sa pag uh, gastos.
Paggasto ng ating pera. Mm.
Especially we buy things necess- necessity lang.
Mm.
Hindi porke sale dahil maganda and mura, let's say, bibili mo.
Eh, samantala, mm.
Pero ako kasi, ako kasi, Ano ako eh, medyo ganon.
Maganda 'yon.
Pagdating sa bilihin, iniisip ko kasi yung mga bagay na dapat lang.
Mm. Kung saan yung kinakailangan talaga o magagamit mo talaga, dapat yun lang.
Correct. Kasi yung kasi naturuan kasi ako nung ng lola ko noon na talaga mag-impok na when it comes to yung time na kailangan mo, meron ka talagang makukutkot, sabi nga.
Mm. Hmm. Tama po 'yan.
Mag-impok na mag-impok hanggang sa, I mean, yung may kasabihan yun eh, I forgot, pero it's very literal na na dapat gawin kasi timely in times like this, especially now, econ- economy of Saudi Arabia is going up and down.
Mm. Tama.
Dapat mas ano tayo, wise sa paggastos.
Matalino sa mm. Mm.
Kasi pero come to think of it, ang mga Filipino, despite of sabi nila na marami na nag-uwian, ganyan, at uh, mahirap.
Mm.
Other nationality, sabi, ang mga Filipino keep on spending
Yan daw, oh, tama po yan. Yan po talaga ang sinasabi nila eh.
na gano'n. Kaya that, that, that's we have to change.
Mm.
Kasi, pero sa tanong mo kanina na bakit nahihirapan mag-ipon, dahil nga sa mga nakikita mga to, especially sa mga gadgets.
Mm. Tama.
You buy things na sa cellphone, for particularly in the phone.
Mm.
The, the there are usage of the phone just for you to make phone calls, send text messages, uh, make internet usage, chat na not necessarily kailangan napaka high-end, you have na ganun.
Mm. Okey na yun.
Eh, yung iba mga sa camera. Uh, so, dapat medyo mapamili ka na rin sa isang bagay na bibilin mo na lahat nando na.
Mm. Tama po yan.
Merong yung priority ba? Priority mo camera, then you take the camera na cellphone na may camera na with ganon.
Ayun na yun.
Kasi hindi you cannot have all things at the same time.
Tama.
Hindi ka pwede mamangka sa dalawang ilog. <laughs> Layo.
Mm, tama po yan.
Hindi, basta you cannot have all things at the same time.
Mm.
Nga, kaya ang payo ko lang sa mga kababayan natin na nandito sa Saudi Arabia, mas mapag-impok tayo or better put our money into something that we can invest.
Tama po yan.
Like, um, hindi naman sa negosyo, it's either kung wala ka pang maisip, it's just for i-save mo lang muna. Pero iba, kung meron namang walang mapaglagyan ng pera nila, pwede sila mag-invest.
Hmm, tama.
Like uh, sa mga properties, gold, lalo na dito, maganda ang ginto ng Saudi Arabia.
Kasi pag-uwi mo sa Pilipinas pwede mo pwede mo rin siya magiging, ah, pera, isangla or ibenta ganito, ganyan.
Mm, at saka ano, be, meh, ah, always make sure also yung, ang na nagbabayad tayo sa ating ah, mga S S S, and mga ganyang bagay.
So, parang savings na rin. Mm. Tama. Mm.
Kasi sa mga ilang bagay na gastusin sa ngayon, eh, hindi natin naisip kagad yun sa future. So, yun. Yun isa sa mga bagay na dapat natin isipin.
Okay, so thank you so much, sir.
Yes. Thank you din sa binigay mong chance na ma-share ko yung aking thoughts.
Wow. So thank you so much.
Uh, Papa Lolo.
Yes.
And uh, hi sa yung mga apo.
Apo. <laughs> Mga apo natin dyan na nanonood.
<laughs> Bata ka pa, brad, ah.
Ganun yun.
Okay, sa mga kapo ni Papa Lolo, ayun, mag-like and follow po kayo.
Hmm. Okay.
Uh, please follow our radio on our F B page, iRadios K S A. And um, sa website din namin, uh, w w w dot i radio k s a dot com. And uh, sa aming email, if you'd like to send us an email, i radio k s a f m at gmail dot com.
Hmm.
Okay. That's all for now. And uh, see you some other time. Pag inimbita na ako ni Papa Lolo ulit.
Okay. So thank you so much. Okay.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feel.